Viral sa social media ang pagbabahagi ni Jay-ar Budta Manapos sa kanyang masakit na sinapit sa pakikipagrelasyon sa babaeng kanyang inibig at pinag-aral sa kolehiyo. Ngunit iniwan anya siya nang wala man lang paalam matapos nitong makuha ang kanyang diploma. Sa kanyang Facebook post ay ikinuwento ni Jay-ar na high school pa lamang noon ang kanyang kasintahan ay nagsikap na siyang tulungan ito sa kanyang mga pangangailangan dahil batid niyang kapos ito sa pinansyal. Pumasok anya siya bilang driver, construction worker at nagtrabaho sa bukid upang matustusan ang pag-aaral nito at patuloy na nagsakripisyo ng apat pang taon para naman sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo at nanatiling nakasuporta at naging sandalan nito sa panahon ng kagipitan. Labis din anya ang kanyang kasiyahan nang sa wakas ay makamit nito ang kanyang diploma dahil sa puntong iyon ay hindi lamang iyon tagumpay ng kanyang nobya, kundi kanya na ring tagumpay bilang katuwang at kasama sa hirap at saya. Sinabi pa nito na ang lahat ng kanyang sakripisyo ay ginawa niya ng walang pag-aalinlangan at pagsisisi sapagkat minahal niya ito ng sobra. Ngunit sa kabila ng lahat ay isang masakit na pangyayari pala sa kanyang buhay ang kanyang mararanasan. Dalawang linggo matapos ang graduation ay umalis anya ng bahay ang kanyang kasintahan, bitbit ang mga gamit nang hindi man lang nagpaalam sa kanya. At makalipas ang isang buwan ay nalaman niyang may iba na itong kasintahan. Naglabas din ng kanyang side sa kanyang Facebook account ang dati nitong nobya na si Noraline Longpayon na dumaranas anya ng mental health issues tulad ng stress dahil sa natanggap na mga panghuhusga sa kanya ng netizens dahil sa viral post ng kanyang ex-boyfriend. Sa kanyang post ay sinabi niyang ilang beses niyang sinabi kay Jay R na ayaw nito sa manginginom ng alak, ngunit hindi siya pinakinggan nito at hindi rin nagbago sa kanyang bisyo. Lumayo niya siya upang magtrabaho at nalaman niyang patuloy pa rin ito sa pag-inom hanggang sa makilala niya ang kanyang naging bagong kasintahan na kapareha niyang propesyonal kung saan niya nakita ang mas magandang kinabukasan. Kung ano man anya ang ginawang sakripisyo ng ex-boyfriend nito ay binigay niya iyon ng kusa at hindi dapat isumbat sa kanya. Kaya sa huli ay sinabi nitong maghahanap siya ng legal advice laban sa mga ginawa nitong pagpapahiya sa kanya sa social media. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.